Hi folks, alam nyo, ewan ko ba, makatulog ba ako ngayon kasi ito nga nangyari. Yung hindi ko na-check for the whole month yung credit card ko na Scotiabank. So ngayon, ang nangyari, ka-check ko lang nung nalaman ko, alam ko naman kasi wala na akong utang doon. Kasi after kong nagpilipinas, kasi doon ko kinuha yung iba kong mga ano, panggastos sa Pilipinas, binayaran ko na lahat ng utang ko sa credit card na yan sa Scotiabank. So, <clears throat> nang chine-check ko ngayon, kasi nga, isip ko talaga, wala na akong utang. Positive pa nga ako, bayad ako ng bayad actually. So, ayun, nang nalaman ko, paulit-ulit ko talagang pinakinggan yung voice ng <clears throat> credit card ng bank, ng Scotiabank na sa ano, sa online. I mean, sa ano, sa cellphone ang tinawagan ko. Yung hindi ko siya matawagan pero yung mga ano lang, mga voice prompt lang siya. So ngayon, alam nyo ba, wala akong utang pero naging 1,400 plus Canadian dollars. Saan naman kinuha? Saan naman yun? So, curious ako kung anong nangyari. Kasi the last time ha, the last time check ko, it was 1,400 plus din. So, which was yung business ko sa Intra. So, ayun, binayaran ko siya ng 1,500. May sobra pa. So, 1,500 may sobra pa siya. Ngayon, <clears throat> hindi ko na siya chine-check after all. Akala ko kung saan na napunta yung pinagbayad ko talaga. Hindi ko alam kung nasaan na siya. So, chine-check ko lahat ng, kasi sa husband ko yung binabayad ko na pera eh. So, chine-check ko yung bangko ni husband. Hindi ko matrace kung saan yung naluluka na ako. Hindi ko matrace kung saan na yung bayad, nasaan na, saan na yung proof of evidence ko. Hindi ko alam kung saang bangko ko siya nabayad actually. Wala akong kaalam-alam pa noon nung na-check ko kasi pinatay ko na bakit may utang ako. So, chine-check ko yung ano ko, yung bank statement ko din sa akin, hindi ko siya mahanap. So ngayon, nahanap ko siya doon sa isang savings ko na doon ko siya pinunta, which is, that's my husband's money, sa business din niya. So doon ko nilagay yung mga pera. So, pero ginamit ko siya pambayad sa ano ko, sa nung ano, sa credit card ko, yung credit card na yan na nawala ng 1,400 mahigit. So yun, after all, hindi ko na talaga chine-check. Kasi minsan ginamit ko siya for something like small amount, pero minsan lang yun. Minsan isang beses lang ata or dalawang beses, isang beses lang talaga naalala ko sa whole month of July. So ngayon, Nung tawag nito, nung chine-check ko na ngayon, na-shock talaga ako kung magkano, 1,400 plus. Kaya, yung pag-check ko sa ano, nakita ko na na binabayaran ko na pala ng 1,500. So, hindi ko alam kung saan yan galing. So, ang ginawa ko ay, <clears throat> pinatapos ko muna yung prompt ng voice doon sa pagtawag ko kasi hindi ko naman talaga sila matawagan eh. So, yung ano lang, automatic voice na lang, automatic voice na lang ang nag-prompt. So, <clears throat> 10 p.m. na kasi dito nung tumawag ako. Kaya, hindi ko na sila nakausap. So, nangyari, tumawag ako sa ano, na talagang nag-shake talaga ako. Siyempre, ongoing yung ano, nung nalaman ko yung mga statement doon, saan naman to, ako'y natutulog nito, anong ginawa nila? Ako'y tulog na tulog po. At yung credit card ko ay nasa bahay lang, ginagamit ko lang yan sa business lang, sa intra, which is already paid. So, saan naman nila kinuha yun? Sabi ko nung ko, July, sunod, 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 may pa-cash advance pa. O di ba, bonggang-bongga, nagfi-fiesta sila habang ako naman ay <clears throat> nag-a-advise pa ano, yung mga nagpo-post ako sa Facebook about my achievement, about money, ano bang tawag dito, yung mga money finance, money, ano, yung nag-a-advise ako na ganito, wag kayong money matters, kung ganun. So, <clears throat> ayun, related to money, nag-a-advise ako at iba't iba pa. Tapos, happy-happy ako, anong ginagawa ko ganito, happy-happy lang ako. Wala akong knowing na may nangyari na palang kababalaghan kung hindi ko chine-check ngayon. Kung hindi ko siya na-check. Kasi nasa isip ko talaga yan, I have to check it. Baka may milagro nang nangyayari sa bangko ko. Ayun. May milagro nga. So, I hope tomorrow, I don't know kung makatulog ako ngayon. I hope tomorrow ma-resolve ko yan. Nabigyan ako ng, so, anong tawag dito, resolution for that one. Kasi, hindi talaga ako makatulog at kailangan ko yung i-dispute. Hindi talaga yan sa akin, mga transaksyonis na yan. Kaya, <laughs> mga hinayupak talaga yun ay ano talaga sila, nagpe-fiesta talaga sila. Ayun. Kaya, <sighs> sana makatulog ako tonight. I will keep you update till here. Positive naman ako mabalik yung pera ko. Hi guys! Welcome back to my YouTube. Alam niyo bang nagulat ako sa credit card ko last time dahil, ayun na nga, biglang lumaki yung ano ko, yung mga utang ko doon. Actually, yung utang ko is, as I remembered, it was only $200.
Ngayon, bigla siya naging 1,300. Paano nangyari yun? So, ayun na nga, yun na, pagkatapos ng 1 month, ayun, after ko nang tumawag ng, anong tawag nito? After ko tumawag sa dispute center ng Mastercard na hawak ko, yung isang bangko, ayun, na-dispute nila for 3 weeks or 4 weeks ata yun, ganun. So, nabalik din sa akin sa wakas yung pera na kinuha nila. Kumbaga, alam mo ba eh, Diyos ko, habang tulog ako, somebody using my card, o di ba? Nag-ano pa, bumili ng cellphone. Ako'y taga Edmonton at yung mga transaksyones ay nasa Vancouver, ayun, Vancouver, ayun mga kinukuha nila, Roger cellphone yun ha. But, ayan, bumili ng worth of $400 na cellphone. And at least $400 lang. Mga lift, mga ano pa ba, yung mga shopping sa ano, sa mall, buti pa sila nakapag-shopping. Ako nga ay tinitipid ko ang sarili ko. Sila yung nagsha-shopping-shopping ha. Ang galing nila, no? So, I don't know paano nangyari yun. Yung credit card ko ay andito lang sa bahay kung bakit, paano nangyari. Pero mostly daw nangyari yan through online sa pagbayad. So, ayun, na ano siya, bali, minsan, na-timingan yung card mo. So, ayun, sa akin talaga na timing. So, buti na lang, at least nung complaint ko, nung nag-complain ako sa dispute center, na-dispute nila for 4 weeks. So, ayan, bumalik na sa dati yung utang ko na 200, hindi na naging 1,300. Nako, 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 nako. Diyos ko, paano lang. But at least, salamat sa Diyos pa rin at naibalik. So, ingat-ingat po tayo. Lagi po natin i-check yung credit card natin na, ano, na yung mga balancing natin o ano-ano yung mga kinukuha natin. Ayun, kung may mga unauthorized ngang mga ginagawa, edi kailangan na nating i-report sa dispute center at ipa-dispute natin. Ano na lang kaya pag hindi? Naku, hindi talaga pwede, hindi ko talaga babayaran yun. Pero anyway, everything is good. Kaya hanggang dito na lang. Thank you. Ingat po tayo lahat. Bye-bye.